Kim Chiu inimbitahan bilang special guest ng Pasayahan Festival 2024 sa Lucena City. Narito ang kanyang mga ganap. Dumating si Kim Chiu at ang kanyang team sa Lucena City Government Office. Isang mainit naman ang pagtanggap kay Kim Chiu sa mga taga naroon at tuwang-tuwa pa ang mga ito. At nag-umpisa na ang karabanang pasayahan sa Lucena with Kim Chiu and Mayor Mark Alcala. Marami ding mamamayan sa Lucena ang nakilahok sa kanilang Pasayahan Festival. Grabe ang hiyawan ng mga fans at supporters ni Kim Chiu. At may nagtanong pa kay Kim Chiu kung kumusta na raw sila ni Paulo Avelino.
Ate Kim, kamusta na kayo ni Paulo?
Mukhang nag-enjoy naman si Kim sa ingay ng kanyang mga fans at supporters at sabik na sabik ang mga ito sa kanya. Hanggang kaway at sigawan na lang ang mga netizen sa Lucena City dahil hindi naman nila mahawakan si Kim Chiu.
Sa pinagbabawal nila, inayos mo yung lola ng nyo. At sinabit mo ulit, ay pwede na pala.
Ang daming tao sa paligid ni Kim Chiu. Halos lahat ito kinuhanan siya ng picture at video.
Silid-aralan, iba't ibang tao, pangarap at bisyo. Yan na.
Totoo. Sa bawat hakbang may leksyon na
Sumisigaw ang netizens at nag-aagawan sa mga hinagis na pagkain mula sa States. Napakasaya naman ang Pasayahan Festival 2024 sa Lucena City with Kim Chiu and Mayor Mark Alcala.